Thank you. Thank you, sweetheart. Oo. Thank you. Hello everyone. Good morning, good morning. So, ngayon po ang gagawin natin is mag-unboxing po tayo ng eto. Tcharam! Dumating siya kahapon. Ayan. So, thank you kay, uh, kay Tropang George sa aking asawa kasi binilhan niya ako ng ganito. <laughs> Binilhan niya ako ng ganito po. Para pang, basta para pang ano. Tignan natin. Parang tayo ng cutter. Yan. Andun pa siya nabayad ng kuryente namin. So, magpapatulong ako sa kanya, magpapaset up. Kasi alam niyo naman. Um, nabayad muna siyang kuryente. Kaya baka maputulan kami kuryente, hindi ko magamit ito. So, kahapon, ito na, dumating na. Si Tropang George, si Mister ang nag, ano, nag-receive. Charan! Oh, my goodness. Ouch. Ah, ito yata yung free. Ah. Ayan, ito yata yung free nila. Charan! Magkano din to siya, guys? At twenty-seven. Alam ko twenty-seven. Ano to? Sound ko, uh, twenty-seven yung sound effects niya. twenty-seven na ano. And then, two thousand, ang basta nabayaran ko kasama ng shipping fee. May less pa siya, may discount pa, tapos shipping fee, may parang yung, ano ba tawag nun? Basta yung isa, basta umabot siya ng two thousand, two thousand five hundred. Kasi, sabi ko, yung mumurahin na lang sana may, kasi yung katulad kay Ma'am Sil dati, mahal yun, tag one plus yun, sponsored yun. Tapos, ngayon is parang nasa may five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred. Sabi ko, kahit gano'n na lang. Sabi niya, wag na, bumili ka. Kasi sabi ko, may maganda din. Sabi niya, bumili ka na yung mahal na, tsaka yung gusto mo na. Kaya ito yun. Kasi may mas mahal pa nito, yung parang, I'm not sure paano magbasa na, basta nasa four thousand to five thousand, six thousand, seven thousand. Ayoko na nun, sobrang mahal na. So, ito lang. Kasi ito, mahal na rin to eh.
Pero mas maganda na rin kasi. Pang professional na talaga siya. So, dalawa siya. Kasi ito pang professional condenser microphone. Yan. At saka ito is yung sound, sound card. Webcast sound card. Eh, ang bigat niya. Ang ganda. Ayan. Oh, diba? So, titignan natin siya. Uh, i-open ko siya pagkadating ni sweetheart kasi nga nagbabayad pa ng kuryente para matulungan niya ako mag-set up dito sa aking table. Magamit ko na siya. Diba? Kahit papaano, kahit hindi naman ganun ka-professional yung ating boses, marunong tayo kumanta, lalo na sa C R, at least, may ganito na tayo. Thank you sa aking asawa. Kaya si Tropang George. Nasaan na yung resibo nun? Kuryente. So, ito na nga. Ito yung dalawa siya. Ito yung, ang bigat niya. Tapos ito yung professional condenser mic. Ito, dalawa.
Dalawa?
Hindi, kasi isa lang yun. Siyempre, ito yung pang ano, condenser mic.
Condensed milk. Ito po yung nakatawag dito ay condensed milk.
Ito yung free. Akala ko headset.
Dapat free na lang yung in-order natin.
Ayan, oh.
Ano ba to siya?
Ito yung ilalagay dito sa sabit nga natin yan, di ba? Kaya nga nagpatulong ako sa iyo.
Wow, sana all.
But,
Yabang.
kahit hindi ka professional, di ba? Gold ang pinili ko.
Magkano siya?
two thousand five hundred ten ang binayaran ko. Thank you. Oh, wow! So, ang ganda niya. At saka ang bigat-bigat niya po talaga. Ayan. Mabigat siya. Ayan. So, ilalagay ko rin yung shop na inorderan ko dyan. Actually, guys, ang ganda ng mga review niya kasi talaga. So, dito ako bumili. Ang ganda ng review niya. Ilalagay ko yung shop.
Yung mic niya.
Yes. As, wala siyang manual. Ala! Ano daw ako may manual? Ayan.
Ano yan?
Wala doon. Hindi naman doon. Wala dito.
Eh, di ba walang manual? Paano ikakabit yan?
Ito. Mm. Wow! Mamzel, oh. Ang bigat niya.
Tama na rin kaya to.
Oo. Ako gumawa niyan.
Thank you. Thank you, sweetheart. Ang ganda niya, guys. <laughs> Siya kasi nagbayad para malungkot. <laughs> Thank you. Thank you. Thank you. I-ano ko to, tapos hanapin ko yung headset. Tingnan ko kung tama. Kasi nandun yung isa. Dito siya banda. Dito siya sa gilid. Kasi nga, di ba, may ano ako. May mga nandito na ako sa